Hi guys! Welcome to my vlog. Ayan.
Ganito mag-akyat guys. Pakita ko sa iyo kung paano magkuha ng ng niyog na na hindi pa hindi mo na kailangan mag-akyat guys.
Ling.
Tignan nyo
Kita nyo guys ha.
kung paano yan mahulog.
Isang bala ka lang guys.
Bye.
Hey guys, guys. Ayan na guys. Oh.
Oh. Isa.
Ah, kita nyo guys.
Oh.
Uy ka guys.
Andito po kami ngayon sa barangay, location barangay Damatog, dito po sa Christian area.
Lama mo na guys.
Dito po kami sa basakan namin guys.
Ito yung basakan nila guys. Oh. Eh, kapamang guys. Eh.
Nag-spray po sila.
Sige, kukuha ko ka man. Ito guys, oh, mas lama benar guys. Eh.
Yan po si, pa-shoutout po naman dyan kay Mike Tubak at kay Noy. Sila po yung nag-spray. Tapos si Ama. Tingnan nyo guys, oh, sobrang kapal ng damo. Kasi mat na matagal na hindi na trabahuan eh. Kaya lumaki yung mga <laughs> yung mga damo natin guys. Ayan po si Ryan, magjijed. Sobrang kapal talaga yung damo guys. Lahat ng nakikita, na, nakikita nyo na damo dyan guys, sa amin yan. Ayan si Tuwa. Tuwa kayo ito na kwako. Mm. Sobrang kapal talaga. Maganda dito guys yung mga lagyan ng baka tapos ransuan. Kita pa na. Ayan sila. Kasi El Nino gayon guys eh. Walang tubig ang mga basakan. Ayan po yung ka kanal. Nailatan na. Somba.
Namo ganga
Lahat po na nakikita nyo mga kahoy guys, sa amin yan. Tapos yung mga ka
Sige, sige, babagi sa para.
hanggang dun sa walang hangganan.
Hindi mo na.
Wala yan katapusan guys. Sige. Maraming salamat.
That all.
Geng geng.